Nito lamang nagdaang Sabado, November 9, 2024, magkasamang inatake ng United States of America at United Kingdom ang militanteng grupo sa Yemen na tinatawag na Houthis na sinusuportahan ng bansang Iran. Ang Houthis ay naghahangad na mawasak hindi lang ang Amerika, kundi maging ang mga Hudyo in support sa kanilang supporter na Iran. Katunayan, meron silang slogan na nagsasabing, "God is the greatest, death to America, death to Israel, a curse upon the Jews, victory to Islam." Ito ang kanilang laging sinisigaw. Nais nila na mawala na sa mundo ang lahi ng mga Hudyo at upang itayo ang kanilang Islamic Republic. Mabilis na kumalat ang balitang ito at kinumpirma ito ng The Times of Israel. Maging ang sikat na pinagkukunan ng balita ng mga Egyptians at maraming mga Arabo na tinatawag na Al Jazeera ay kinumpirma rin ang balitang ito. Ayon sa ulat ng Al Jazeera, magkasamang nagpalipad ng kanilang mga warplanes ang United States of America at United Kingdom papuntang Yemen. Yun pala, inatake na ng dalawang bansang ito ang capital ng Yemen na Sanaa. Ang capital city ng Yemen ay nakontrol din ng militanteng grupo na Houthis. Matinding pinsala ang sinapit ng militanteng grupong ito sa naturang pag-atake ng US at UK. Maging ang television station na pinapatakbo ng Houthis ay nagbalita rin na sinabi mismo ng Pentagon na tinarget talaga ng UK at US ang advanced weapon storage facilities ng naturang grupong ito. At ayon sa ulat, wasak na wasak ang weapon storage ng Houthis. Samantala, wala pa namang napaulat na may casualties sa naturang pag-atake. Ang grupong ito noong nagdaang araw ay ibinalita rin na nagpalipad din ng missiles papuntang sentro ng Israel. Pero ayon mismo sa report ng Israel, ang naturang missile strike ay pinabagsak ng mga air defense system ng Israel. Kaya walang casualties na naidulot ang naturang missile strike. Ayon pa rin sa report ng Al Jazeera na sinabi ng Al Masirah TV sa Sanaa na ang pag-atake ng UK at US ay isinagawa overnight pala. Kaya Linggo, nagbalita ang Al Masirah TV na sinabi nila kinabukasan tumambad ang napakalaking damage na natamo ng naturang pag-ataking ito. Ayon sa Al Masirah TV, merong mga saksi na nagsalita.
Ayon sa kanila, nakarinig sila ng napakaingay sa himpapawid. Ito pala ay ang mga warplanes ng US at ng UK. Kitang-kita raw ng kanilang mata ang mga warplanes na ito. Lumipas lamang ang ilang sandali, narinig na ang mga explosion sa iba't ibang bahagi ng Sanaa. Hindi naman itinanggi ng Pentagon ang naturang pag-atake at inamin nila na sila nga ang may kagagawan kasama ang United Kingdom. Ayon sa kanila, ginawa nila ang naturang pag-atake upang wasakin ang imbakan ng armas ng Houthis na ibinibigay naman ng bansang Iran. Ginagamit daw kasi ito upang targetin ang mga military na dumadaan sa Red Sea, kahit na mga civilian vessels ay tinatarget na rin ng grupong ito. Nais ng Pentagon at ng UK na pahintuin ang Houthi sa kanilang ginagawang pang-aatake sa mga barko na dumadaan sa Red Sea at sa Gulf of Aden, lalong-lalo na kung ito ay may koneksyon sa Israel o wala. Nagiging abala na raw ito sa negosyo. Pero ayon naman sa grupong Houthis, ginagawa nila ito bilang pagsuporta sa kanilang mga kapatid na nasa Gaza. Hindi ito ang unang pagkakataon na ang United States at United Kingdom ay nagsagawa ng pag-atake sa Houthis, sapagkat noong January 2024 ay nagsagawa rin ng isang malakihang pag-atake ang mga bansang ito. At noong July, kasalukuyang taon, kinumpirma mismo ng Houthis na meron ding pag-atake ang nangyari sa Hodeidah Province na kung saan 16 katao ang kumpirmadong nasawi. Ayon sa Houthis, ipinaglalaban nila ang mga Palestino. Pero kini-question ito dahil mismong mga Palestino ay nagpapasalamat sa mga Hudyo dahil ayon sa kanila, binibigyan sila ng pagkain ng mga Israelita. Sa isang account ng Israel, nagpalabas sila ng video na kung saan doon ay maririnig na nagsisigawan ang mga Palestino at nagpapasalamat sila na wala na si Yahya Sinwar. Ayon sa mga Palestino, ninanakaw daw ng Hamas ang para sana ay sa kanila. Maging ang mga humanitarian aid na ibinibigay ng UNRWA, kinukuha raw ito ng Hamas. Kaya naman, noong nagdaang linggo, mismong Israel na, banned na ang UNRWA na mag-operate sa Israel. Kaya ayon mismo sa Israel, sila na ang magsasagawa ng humanitarian aid kasama ang iba't ibang partners nito sa iba't ibang bansa.
Ito ay upang maiwasan ang pagnanakaw ng Hamas sa mga relief good o humanitarian aid na para sana sa mga Palestino. Kaya naman maraming mga Palestino ngayon ang nagnanais na na mawala na ang Hamas sa kanilang lugar. Maging ang Qatar ay nag-give up na sa pagiging mediator sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Hindi raw nagpapakita ng sign ang Hamas upang magkasundo ang dalawang panig upang makamit ang ceasefire. Kaya maging ang United States of America, sinabihan na ang Qatar na iwan na ang pagiging mediator. Kaya marami ang mga naniniwala na sa mga darating na araw ay hindi na rin welcome ang Hamas sa Qatar. Maliban sa Iran, ang Qatar kasi ang madaling puntahan ng mga pinuno ng Hamas. Kung inyong naaalala, ang napaslang na leader ng Hamas na si Ismail Haniyeh ay nakabase sa Qatar. Balikan natin ang Houthis. Ayon sa ulat ng The Times of Israel, sa mga 100 na atake ng Houthis sa Red Sea at sa Gulf of Aden, meron silang napatay na apat na sailors at nagpalubog ng dalawang mga barko. At meron pang isang barko kasama ang mga crew hawak pa ngayon ng grupong ito. Ito ay kanilang hinijack noong Nobyembre 2023. Marami ang mga nagsasabi na pahinang-pahina na ang grupong Houthis. Pero taliwas ito sa inulat ng United Nations report na ipinablish noong nakaraang linggo. Ayon sa UN, ang Houthis ay nag-transform daw into a powerful military organization at kinumpirma mismo ng UN na dahil daw ito sa pagsuporta mula sa labas ng kanilang bansa. Tinutukoy nito ang Iran at ang Hezbollah. Ayon pa rin sa ulat ng The Times of Israel na ang Saturday strike na isinagawa ng United States at United Kingdom ay isinagawa matapos lamang ang 3 araw ng batikusin ng Houthis na nagngangalang Abdul Malik ang pagkapanalo ni Donald Trump bilang pangulo at pagsuporta nito sa Israel. Sinabi din ni Abdul Malik na ang normalization deal sa pagitan ng Arab countries at Israel, ito raw ang makakabigo kay Donald Trump upang pigilin ang giyera sa Middle East. Pagkalipas ng 3 araw, inatake ang Houthis. Mga kaibigan, antabayanan lamang ang mga susunod pang pangyayari sa Middle East, sa Israel at kahit saang dako ng mundo. At upang maging updated ka, baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, pasubscribe na rin ng channel na ito, ang Usapang Banal. Sa lahat ng ating mga kababayan sa buong mundo, lalong-lalo na sa Israel, sa Lebanon, sa Saudi Arabia, mag-ingat po kayo. Maging sa ating bansang Pilipinas ay ipagdasal po natin ang West Philippine Sea. Hanggang dito na lang.
ang videong ito. Thank you so much for watching. Goodbye.